Dahil ngayon ay araw ng linggo, kaya naman kami sisimba. Kasama ko si Ga, si Kulot, tsaka yung jowa niya, tsaka si Tito Arj. Hindi namin sinama si si Manikang Tulala dahil may, nagpap may nagpapabigay sa kanya ng bulaklak. Bibilhan namin siya ng bulaklak mamaya after ng simba. Mabilisan ko nga lang palang inayos tong buhok ko dahil kung aayusin ko to ng isang oras, baka mautas na ako ninaga sa kakaintay. Ngayon, hindi pa naman sila tapos kasi nagtututbrush pa si Tito Arj. Iayos-ayusin ko muna are. At pag ari na tuyo mamaya, busangsang. Wow! Ayan guys. Ay, gamit ko nga pala tong microphone ng from Holy Land, ang Lark A one na microphone. Dahil maraming tao doon mamaya sa simbahan at sobrang maingay ng paligid. Kaya naman gamit ko ngayon tong Holy Land Lark A one na microphone para mas lalo nyo ako maunawaan at mas maintindihan. Sa ayaw at sa gusto nyo, isisimba ko kayong lahat guys. Kaya samahan nyo ako ngayong araw ng linggo magsimba. Alam ko mga katawan nyo at kaluluwa nyo itulog na tulog pa. Kaya sasama ko kayo ngayon sa simbahan sa ayaw at sa gusto nyo. Let's go. Iniintay ko na lang ang dalawa ni Tito Arj at bukas pa yata ang tapos gumagayak. At para naman sa mga O F W na followers namin at sa lahat ng taong nanonood sa amin at maging buong mundo, isasama namin sa prayers namin ngayon kay Padre Pio. Kaya don't you worry guys, malayo man kayo sa amin, hindi man namin kayo kakilala or lubusang kapamilya, ay talaga namang lagi namin kayong kasama sa aming mga prayers. Ayan, yan lamang ang maitutulong namin sa inyo at maibabalik sa inyo dahil sa pagsuporta ninyo at panonood ng aming mga video guys. Ayan! Siyempre, ang hindi dapat mawala ay ang helmet para sa kaligtasan ng mundo. Mundo? Oh, let's go na. Let's go! Bye! By the way guys, ito nga pala yung gamit kong bag ngayon na order ko dito sa Yellow Basket guys. Hindi lang pala mga pang ibang bansang produkto yung magaganda. Dapat tangkili-, tangkilikin natin ang sariling atin guys. Ayan, oh, may baybayin pa siyang nakasulat. Yan, talagang ukit na ukit dito. Hindi ko nga mabasa kasi hindi ko naman inabutan niya. Ang nabutan ko yung A, E, I, O, U. Ayan, oh. Aray! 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 Mababa nga lang pala ang aking hudas na higaan. Ang sakit. Tingnan nyo naman siga. Kakaintay kay Kulot. Boring na boring siya. Buti na lang at may spinning siyang, ano yan? Keychain yan? Customized ano siya, oh. Lagay ng susi, guys. Ga and Gora Leeps. Ayan, ah. Para susian, oh. Kasama nga pala namin ngayon si Tito Arj.
Ito lang ang piniramo eh.
Isang <laughs>
five thirty-two na.
Mm-mm. five thirty-two na dumating si Kulot. Nakain ng kanilang tatay. Tingnan niyo naman ho ang aking buhok. Sabi sa inyo. Pagkakatapos alsin ng helmet, busangsang iyan. Andito na kami ngayon sa Padre Pio kasi linggo, napakadaming tao.
Kasama ko sila, guys. Ayan. Mag-hi naman kayo.
Hello.
<laughs> Ayan po, ang magjowa ni Kulot. Ayan. Magdadasal muna kami dito at magbabawas ng kasalanan matapos kumain ng madaming mga karne. Ang daming mga minudong nakain ka na Miss Jerry, eh, magbabawas muna ng kasalanan. Dito na kami, guys. Wala pang tao. Anong oras ng misa? Guys, yun nyo, yung na-order kong bag dito sa Yellow Basket, napakaganda. Pwede siyang sling bag, pwede din siyang di ganyan, di ba? Ang ganda, oh. Maganda yung quality, leather siya, talagang may baybayin pa. Ayan, suportahan natin yung ating mga produkto uh, from Philippines. <laughs> Ayan, napakaganda yan guys, oh. Di ba? So, ayoko ng dibit-bit at ayoko na may bit-bit. Kaya naman mag-i-sling na lang tayo, ayan. Ah, hindi pa guys, gamit ko nga pala tong Holy Land Lark A one microphone para mas rinig niyo ako kasi napakadaming tao dito tas maingay. Kaya gamit ko tong microphone. Ayan. Mag-hi ka naman.
Hi.
Yan po ang jowa niya guys. Ayan. At ako po ay naghahanap ng magiging jowa ngayong araw. <laughs> Magjowa din sila.
Sige, meron ka na. Sige, meron ka na.
Sana all. Anong suot mo ngayon?
Brief naman.
Brief. Sabi mo na kanina diaper at malakas ang regla mo. <laughs> Kaya pala kanina, nung naglalakad kami, sabi ko, ba't ang tambok ng puwitan ni Kulutan? Yung pala yung naka-diaper at ang lakas ng bugalwak ng regla.
Huwag mo nang sabihin. Maraming tao.
It's a prank lang pala. Ako pala yon. Buti na lang last day ko kahapon.
May magdadala ng ano lang.
So guys, tapos na ang simba, ang misa. Pauwi na kami. Ang daming tao. Pauwi na kami. At kakatapos lang magbawas ng kasalanan, guys.
Yan, pauwi na kami.
Tapos mamaya magdadagdag na naman siya.
Magdadagdag na naman si Tito Arch.
Bakit ikaw naman?
Guys, kami bibili ng kalamay.
More blessings to come, Ate Shawie, at sa lahat. At kay Ate Cyril Ann, thank you so much guys sa inyong lahat. Sa lahat po ng followers, supporters, and viewers. Napabili si Kulot ng, anong tawag dyan? Bukayo?